Mahirap po yung may boss ka.
Paano mo nasabi?
Nadadamay ka po sa mga init ng ulo minsan.
Hello, boss. Magandang gabi.
Ano ba? Tagal mong bukas ng pinto ah. Nakapag-aaral ka ba? Hindi po ako nakapagtapos, sir. Kaya pala tatanga-tanga ka eh.
Meron kang area manager, meron kang operations director, meron pang president. Minsan gigising ka sa umaga, daming chat. Nakakapagod magtrabaho para sa ibang tao. Hindi naman ako yung yumayaman.
Ibang tao.
Alam ko namang masipag ako, pero fix lang po yung sahod na meron ako.
Ika niya, inasal muna sa isang labor group ang petisyon nilang humiling ng aumento sa sahod.
Hanggang saan aabot ang 500 pesos na minimum wage mo?
Sabi ko sa partner ko na, stop na natin. Nag-start kami na mag-open po ng kiosk lang na maliit.
Magkano puhunan kayo nag-start?
2,000 pesos lang po.
Sa 2,000, pwede ka pala yumaman.
Nag-trend yung product namin. Pwede ka po talaga yumaman.
Marami mga tao nagsasabi, huwag mo nang pasukin yung ganyang klase ng negosyo. Bakit kayo nanalo ng top seller while yung product ninyo is so common?
At saka ano po, sobrang dami na po ng customer na nag-feedback na magaganda doon sa page. Hanggang sa nakilala na kami ng mga tao doon, kaya binoto na nila kami as top seller.
Good morning, good afternoon, and good evening mga boss. Ngayon may makakasama tayo napakagaling na negosyante. Siya po ang may-ari ng Simot Sarap Chicken Wings. Talagang sikat na sikat dito sa Quezon City. Let us all please welcome Miss Everly Aguilar. Welcome, boss!
Good afternoon po.
Talaga bang Simot Sarap yan?
Yes, sir. Pag natikman mo yung chicken namin and yung mga menus namin, mapapasimot sarap.
Ano ang special sa chicken wings mo? Kasi marami ng chicken wings na available sa market eh.
Yung chicken namin, sir, ang ginagamit namin is fresh chicken daily. Hindi kami gumagamit ng frozen. Yung mga recipes na ginagamit namin, lalo na yung sauce, sariling gawa namin.
Karamihan ng chicken wings na mapupuntahan natin, imported yung ginagamit nilang manok at frozen.
Yes.
Yung sa inyo, galing palengke.
May supplier po kami, kinakatay nila yon daily, tas i-deliver po sa amin. Kasi iba po talaga ang lasa ng fresh chicken.
Mas healthy i-consume ng tao.
Yes, kasi wala pong ginagamit na preservative.
Before you became this successful business owner na meron ka na ngayon physical store.
Yes, meron na po.
Ayan. Bago mo narating yan, sino si Everly? Paano siya pinalaki? Galing ba siya sa mahirap, mayamang pamilya? Anong buhay mo?
Lumaki po ako ng simpleng pamilya lang. Nag-aral po ako dati sa private nung medyo may kaya pa yung aking family. Yung mga magulang ko kaya pa pong mag-provide. Pero nung nagkasakit kasi yung mother ko, siya rin kasi yung isa sa mga provider namin. College na ako, pinatigil kami sa pag-aral. Pero ako kasi gusto ko talaga magkaroon po ng diploma. Ang ginawa ko po, nag-working student ako sa isang fast food chain hanggang sa na-acquire nila ako nung graduate na po ako. For 10 years, naging manager ako sa isang sikat na fast food chain.
In 10 years, you're working as a manager.
Yes po.
Being an employee, ano yung mga struggles mo habang nagtatrabaho ka?
Kailangan may time management ka. Papasok ako sa school, pagtas ko sa school, papasok ako sa trabaho.
May times na nagsabay pa yung OJT ko, so parang 1 hour lang yung tulog ko sa isang araw. So yun yung isa sa pinaka-struggle. Siyempre, financially rin po. Kasi pag nag-aaral ka, magastos, lalo na yung course ko magastos. Pero nagkaroon ako ng partner na tumulong sa akin para makapagtapos ako sa pag-aaral.
Kasi marami na mga kabataan ngayon, hindi na rin nila inaasam na makagraduate sa school. Maraming kabataan ngayon, ayaw na nila magtapos ng pag-aaral. Anong masasabi mo tungkol doon?
Malaking tulong po kasi ang makapagtapos ka ng pag-aaral. Sabi nga nila, ang importante diskarte, pero importante rin ang diploma. Kasi pag nasa business ka na, lalo na pag growing ang business mo, dapat marunong ka sa computer. Yung communication skills mo maganda. Kahit papano, meron kang confident na makipag-usap sa iba kasi may nalaman ka na sa pag-aaral mo. So mahalaga na makapag-aral, mahalaga rin ang may diskarte. Both yon mahalaga.
Ano ang malaking difference bilang empleyado at pagiging negosyante?
Sa pagiging empleyado mo kasi, yung sahod mo fix. Kahit na sobrang sipag mo, todo kayod ka ngayong araw, sa mga susunod na araw, same lang yung sasahurin mo. Di katulad ng pagsasarili mong negosyo, pag doble kayod, doble kita rin.
Maraming negosyante nalulugi. Maraming negosyante ang hindi kumikita. Maraming negosyante ang nade-depress, nababankrupt sila. Bakit ina-advise mo na piliin pa rin ang pagiging negosyante?
Pag may goal ka, gagawa't gagawa ka ng paraan para mataguyod yung negosyo mo.
May mga experiences ka ba na problem sa family?
Yes po, lalo na nung nagkasakit yung mama ko, na bedridden siya.
Ano naging sakit ng nanay mo?
Stroke po siya. Lahat kami magkakapatid naka-dependent noon, na nag-aaral. Pero tinuloy pa rin namin yung pag-aaral namin po. Tinibayan namin loob namin para sa mama namin, makapag-sustain ng panggamot niya.
Napakalaking bagay na ingatan natin ang kalusugan natin. Maaaring may ipon ka, pero pag ikaw ay dinapuan ng isang malubhang sakit, lahat damay.
Lahat mawawala. Kasi lahat na ng pera, ipon mo, doon mo na iaano sa sakit eh, para gumaling.
Umokay naman si nanay.
Wala na po siya ngayon. Pero 8 years po yung tinagal ni mother.
8 years siyang bedridden and then all of a sudden, nag-pass away na siya.
Yes po. December 26 siya nawala.
Nung pagkabata mo, hindi naman kayo talagang sobrang naging mahirap din sa buhay.
Opo, si papa ko po kasi noon dati nagba-buy and sell ng sasakyan. Si mama nag-work din naman. Kaya naman po, masipag naman. Kaso yun nga lang po, nag-turnover nung biglang nagkasakit na si mama ko.
Damay lahat, no?
Damay po talaga lahat kasi syempre lahat na ng pera mo noon, ilalabas niya na po eh para gumaling siya.
As an employee, meron ka bang struggles, mga challenges, mga mahihirap na pinagdaanan?
Mahirap po yung may boss ka.
Paano mo nasabi?
Alam mo naman na may mabait na side sila eh. Pero syempre, hindi kayo parehas ng ugali. So minsan may mga conflicts. Kasi ako po yung tao na pag boss ka, susundin ko po lahat ng inuutos mo. Lahat po ng brighter side, titignan ko. Pero mahirap din po, syempre yung peace of mind, <laughs> wala po.
Bakit walang peace of mind?
Sa fast food po kasi mahirap, lalo na kapag malaking fast food chain ka po napunta. So mahigpit sa food safety, mahigpit sa mga audits po. Then syempre kapag ka yung boss mo medyo ano rin sa trabaho niya, nadadamay ka po sa mga init ng ulo minsan.
Yung boss ninyo, yung mga Manager pa na mga division manager, parang ganon.
Opo, marami po. Marami kasi meron ka pang area manager, meron kang operations director, meron pang president. Marami kaming boss, kaya marami rin kaming iintindihan. Minsan gigising ka sa umaga, daming chat. Pero mahal ko naman po yung trabaho ko noon. Kaya 10 years tinagal ko rin.
Kumbaga, ikaw yung magaling na empleyado. Gumanda naman ang income mo dahil as a manager. Pero pinili mo pa rin magnegosyo.
Yes po. Nakakapagod magtrabaho para sa ibang tao. Hindi naman ako yung yumayaman. Alam ko namang masipag ako, pero fix lang po yung sahod na meron ako. Nung nag-start yung pandemic, naghanap po kami ng ibebenta para masustain yung income.
Ano yung mga binenta nyo?
Noong una po, nagbebenta kami grahams, mga siomai, siopaw na frozen, kasi naging patok po yun nung pandemic eh. Hanggang sa nagluto yung partner ko ng chicken wings. Naisip namin, di kaya ibenta na lang natin to. Kasi masarap naman. Since limited lang po yung pera namin noon, meron lang ayuda na nakuha kay government po. Ginamit po namin yun para makabili ng chicken neck. Pero yung leeg ng manok po yun, glazed siya, so may flavor.
And then ano nangyari?
Sa labas lang po kami ng bahay noon. Bumili lang kami maliit na kalan.
Saan lugar?
Batasan po. Nag-put up lang kami ng table. Parang yung mga tao, parang kakaiba yun ah. Yung leeg may sauce. So bumili sila. Tapos nasarapan sila. Hanggang sa, yun po, naisipan namin mag-add na ng chicken wings.
Sa labas lang ng bahay.
Labas po ng bahay yon.
Magkano puhunan kayo nag-start?
2,000 pesos lang po.
2,000 pesos. Masyadong maliit yan para sa puhunan ng negosyo. Ah.
Yung ginamit naming lamesa, lamesa lang namin sa bahay. Isang kilong manok, pinaikot po namin yun.
Sa 2,000, pwede ka pala yumaman.
Opo, pwede ka po talagang yumaman. Basta may tibay ng loob, tiwala ka sa product na ilalabas mo.
Pandemic pa to.
Pandemic po yan. Nagsi-orderan po sila. Yung mga katrabaho ko sa dati ko pong trabaho, nag-order sila. Pinost nila. So doon po nag-start, nagkaroon kami ng talagang tiwala sa product namin na masarap talaga siya. Kasi pag pinopost siya ng mga bumili, talagang ang sarap naman ito, bili na kayo, puro ganun po. Kaya nag-start kami na mag-open po ng kiosk lang na maliit sa Commonwealth Market po. Tatlong table lang sa harap.
Yan yung first business ninyo, no?
Yes po.
Ano yung mga struggle dyan sa first business ninyo?
Yung mga namamalengke po kasi yung nandun. Budget lang ng pera. May mga bibili, masasarapan, talagang minsan nga napapamura pa po. <laughs> Ang sarap naman ito, parang mapapaganon.
Chicken wings na to o leg pa rin?
Leeg po, tsaka chicken wings po. Iiyakan na kami ng partner ko na tuloy pa ba natin to?
Dumating sa point din na nalulugi rin kayo.
Yes po, talagang paikot na lang po yung pera. Ang nakakapag-sustain pa rin sa amin, yung trabaho ko pa rin.
Nagninegosyo ka nito and at the same time, nagtatrabaho ka pa rin.
Yes po.
Si partner mo yung full-time.
Yes po, siya yung full-time. So pag out ko, tsaka lang ako tutulong. Hanggang sa, sabi ko sa partner ko na, stop na natin. Malakas po loob ko mag-stop kasi may trabaho ako eh.
Magkano sahod mo doon?
Nung panahon na yon kasi assistant restaurant manager pa lang po ako, nasa 20 lang po yun.
20,000, tapos pandemic yun.
Sabi ko, stop na natin kasi parang ikot-ikot lang eh. Tapos yung partner ko sabi niya, hindi, Bigyan mo ko ng isang linggo. Ilalabas ko yung boneless chicken poppers. Pag dito pumatok, sige, go. Stop na.
Wait na tayo.
Opo. Paglabas niyo ng product na yon, ang dami po nasarapan.
Saan nyo binenta yon?
Doon din po sa kiosk, tapos ginawa po namin yan by stick lang. Yun po kasi yung uso doon. So sabi namin, kung per box namin ibebenta, so hindi siguro siya magiging eye-catcher sa mga dumadaan. So ginawa namin, naka-stick. 4 na piraso po na maliliit na boneless chicken poppers.
Yung chicken poppers nyo, leg yun.
Breast part yung gamit po namin doon. Tapos naging mabenta sa mga Muslim doon. Magkano lang po namin benta? Parang 13 pesos 4 pieces po siya sa isang stick. Flavored po yun. Mamimili sila ng soy garlic, buffalo. Hanggang sa meron po na isang customer na bumili sa amin ng nakabox. Pinicturean niya. Pag picture niya, pinost niya sa isang group page ng Batasan. Pag post niya, sobrang daming gustong mag-order sa amin. Nagulat po kami. Sabi niya, ang dami. Halos siguro nasa 100 gustong mag-order nung araw na yun. Hindi po namin kayang i-cater ng isang araw. Ginawa namin, nag-close po kami doon sa kiosk. Tinake namin yung mga nag-order online. Kumuha kami ng rider <laughs> para ma-cater po yung mga nag-order. Hanggang sa ini-schedule na lang po namin sa kanila, o gantong araw po kayo madideliveran, gantong araw lang po kasi yun lang yung kaya ng production namin. Doon po nag-trend yung product namin. Tapos napag-decide namin, bumalik ulit sa bahay.
Yung may pwesto kasi fixed expense yan eh.
Yes, opo.
Magrerenta ka. Tapos, syempre, nakabilad ka pa sa initan ng araw, tapos exposed ka pa sa virus at that time. Might as well, sa bahay na lang, wala kang expense na upa, wala kang hassle na naiinitan ka sa tirikan ng araw, hindi hassle na maanuhan ka ng virus.
Sakto po, nung umalis kami doon, nag-closed yung lugar na yun.
Dati.
Oo, na 'di ba isasara, tapos di pwedeng daanan.
Nung nasa bahay kayo, what happened?
Siyempre, ang dami po nag-order eh. So, hindi namin pwedeng pabayaan yung quality ng product kasi mawawala yung mga customer po namin.
Correct.
After po nun, nag-organize sila ng lahat ng seller maglalaban-laban sa pagiging top seller ng Batasan. Isa po kami sa na-nominate.
Nominate.
Pagdating dun sa event, parang yung mga kapwa seller mo, sila rin ang magboboto sa'yo pagdating dun. Tapos yun po, kami po yung nanalong top seller of the year 2021 sa Batasan.
Bakit kayo nanalo ng top seller while yung product ninyo is so common?
Sa lasa po, at saka ano po, sa marketing rin po talaga. Sa marketing po kasi, magaling po rin ang partner ko mag-market ng pagkain, mag-picture, maglagay ng caption. Tapos mahilig po kaming humingi ng feedback, tapos magbibigay rin kami ng mga free para appreciation. Sobrang dami na po ng customer na nag-feedback na magaganda doon sa page. Hanggang sa nakilala na kami ng mga tao doon, kaya binoto na nila kami as top seller.
Maraming mga tao nagsasabi, wag mo nang pasukin yung ganyang klase ng negosyo. Dalawa, yung usually naririnig ko sa social media ngayon, wag na raw pasukin ng chicken wings business kasi saturated na, milk tea business kasi saturated na. For me kasi, I don't know if you would agree, while it's true na dumadami at nasasaturate ang isang industriya o ang isang uri ng pagninegosyo, totoo yun. Bakit meron pa rin talagang nagiging outstanding? Ang naghihiwalay doon sa fad versus doon sa long-term business is number one, nothing beats the best tasting product. Pasarapan tayo. Kung nasa services ka naman, nothing beats the best quality service. Ang long-term na negosyo is makukuha natin through In pursuit of excellence. Kailangan laging premium, laging the best, laging pang world class. Secondly, hindi magiging fad yung business opportunity mo if you are marketing it very well. Kasi yun yung nagdi-differ sa fad tsaka sa long-term business. Ano ibig sabihin ng fad? Yung hype lang. Okay lang namang gaya. Pero once na ginaya mo yung negosyo, once na kumopya ka ng negosyo, you make sure na panglaban yung sayo. Pang world class yung sayo. Diba? Yun yung nagdi-differentiate sa magaling at hindi magaling na negosyante. Lagi nilang piniperfect yung craft nila. So kung gusto natin magtagumpay sa buhay, dapat laging pang world class, excellent yung gagawin mo, and dapat quality. Huwag mong lolokohin yung customer mo.
Mas okay na konti lang yung kita mo pero maraming bumibili kesa sa ang laki ng tubo mo dahil tinipid mo yung product pero wala namang bibili sa'yo.
Ang take ko naman dyan is, sa una, konti lang ang kita mo. Bakit? Kasi kung nag-uumpisa ka negosyante, masyadong maliit pa yung MOQ mo, minimum order quantity mo doon sa supplier. Pero pag dumadami yung ino-order mo niyan, babawasan ka na rin ng presyo niyan. Eventually, lalaki rin tubo mo. Ngayon, lumalaki yung negosyo mo, ikaw na ngayon tong nagiging supply chain. Naiisip mo na ngayon, kunin ko na tong supply chain. Lalaki ngayon ang tubo mo. Napuputol mo yung nasa gitna. Yung nasa gitna, yan yung supply chain mo, yan yung ahente mo, yan yung pinagdadaanan kung paano mo makukuha yung product mo, yung cost mo. Baka mamaya may sarili ka ng manukan.
Poultry, yun nga po.
Di ba?
<laughs> Yun po talaga ang gusto rin namin.
Tapos, ikaw yung magsusupply ngayon doon sa chicken wings business mo na eventually gagawin nating franchising. Pag naging franchising siya, magkakaroon ka na ng inline, magkakaroon ka na ng restaurant na franchising, and the rest is history. Yun yung vertical integration na sinasabi ko. Aligned siya sa ginagawa nating process sa negosyo. Ano yung pangarap mo dyan sa Simot Sarap?
Pangarap po talaga namin na mahilera po kami sa malalaking fast food chain.
Sa dinami-rami ng negosyanteng kayang gawin yung negosyo mo, ano masasabi mo tungkol doon?
Madaling gayahin, pero iba rin yung puso kung kanino mo i-dedicate eh. Pangarap ko na sa susunod na panahon na magkaroon ako ng mga franchise store. Kasi syempre, passive income din po yun. Gusto ko rin po na makatulong sa mga staff namin na hindi nakapagtapos ng pag-aaral. May opportunity na maibigay ako sa kanila na sa susunod na panahon yun po. Mga successful na tao rin sila.
Anong masasabi mo doon sa mga taong chicken wings lang naman yung negosyo mo, hindi puputok yan?
Papatok po yun kasi gumagawa kami ng lahat ng paraan para masustain yung quality na maibigay namin sa kanya, sa mga customers, at may tiwala kami sa produkto na ginawa namin.
Hindi ka naman deserving maging successful dyan sa mga chicken-chicken na business na yan kasi marami ng chicken.
Deserving po kami. Minake sure namin na ma-innovate namin yon at mag-stand out kami sa ibang mga nagbebenta ng chicken wings.
What if this happened? Malugi ang negosyo mo, magsara lahat ang negosyo mo. Ano ang gagawin ni Everly?
Tatayo ulit, magtatayo pa ng isa pa ulit na negosyo. Marami po kaming line na gustong pasukin negosyo eh. Pero hindi ako naniniwala na maaalis o babagsak ang Simot Sarap Chicken Wings. Kasi alam po namin sa sarili namin, lahat ng kaya namin gawin, magagawa namin.
Bakit?
Dedicated po kami at saka may goal setting po kami. At alam namin na hindi na lang po ito para sa sarili namin eh. Para na rin po sa taong mga nakapaligid namin. At hindi namin sila pwedeng i-fail kasi umaasa po sila lahat sa amin.
Paano ka natulungan ng Local government para mapalago pa yung negosyo mo?
Siyempre, yung umpisa po talaga yung ayudang binibigay ng government. Doon po nag-start yung capital namin.
Magkano yung ayuda?
8,000 po yun, yung ayuda na binibigay nila.
O, 8,000 pala ang ayuda?
8,000. Pero syempre po, may bills po kasi <laughs> kami yun.
Hindi, pero 8,000 pala ang ayuda?
Opo nun, 8,000 po. Parang alam ko, 16 pa nga yun, dalawang 8 po ata yun eh. Pero malayong buwan po siya bago yung kompleto.
Nava-validate na hindi ka dapat talaga magpapapaniwala basta-basta sa mga balita eh. Ikinakalat nila, Quezon City daw pinakamababang magbigay ng ayuda.
Alam ko parehas lang po sa ibang mga nabigyan ng ayuda.
Oo, parehas lang. Yung mga pinamimigay doon sa Quezon City, mga hindi kamukha nung sa ibang mga lugar. Ano masasabi mo ron?
Meron po. Pag may opportunity na katulad nun, talagang pipila ka, magtsatsaga ka para makuha mo yun.
Ayun.
Kasi minsan, ibang tao, gusto darating na lang sa bahay nyo, ibibigay na lang. Hindi po, paghirapan mo rin po kunin yun. Pipila ka, maglalaan ka ng oras para makuha mo po yun.
Meron talaga.
Malaking tulong po yun sa amin kasi doon po kami nag-start yung capital namin.
8,000 pesos.
The second po, nasama kasi kami sa POPQC po na programa po ni Mayor Joy Belmonte. Programa yon para sa mga small businesses ng Quezon City. So yun po, binibigyan kami ng free na pupwesto sa City Hall, magbabazar.
Free.
Free po.
Ang location.
Free po kami noon. Opo, nasama po kami doon para magbenta. And malaking opportunity kasi ang target market po talaga namin is usually mga office workers or mga colleges na mahilig sa mga ganun na pagkain. So malaking opportunity yon, nakaipon kami para pandagdag sa pagpuput up ng medyo mas malaking pwesto. Tapos meron din po yon na binigay si Mayor Joy Belmonte na opportunity, AWE program po yon.
AWE, ano yun?
Program po yun para sa mga women entrepreneurs na meron po yung modules na tuturuan ka kung paano ka magpuput up ng sarili mong business, ano mga steps na gagawin mo.
Training, seminar.
Yes po, training module po yun nung panahon na yun sa amin. 40 po kami mga women's noon na kakuha ng opportunity na makapag-aral ng ganon. Tapos after nun, may pitching contest. Tinuruan po kasi kami paano namin ibebenta yung negosyo namin sa tao nang mabilisan lang. Nang maniniwala siya na kukuha siya o magpa-franchise siya dun sa business mo. So yun po, nanalo po ako dun sa pitching contest na yun.
Ikaw ang nanalo.
Opo. Apat po kami nanalo sa 40 na women. Meron pong grant na binibigay rin po doon. Si Mayor, 10,000 pesos din po yun.
Magkano? 10,000. Di nabigyan ka ulit.
Yes po, nakatulong po yun. Kasi nung panahon na yun, magsa-start na po kami mag-open ng isa pa po yung physical store namin. Yun, nakatulong po yun, lalo si government. Tsaka yung mga seminars po na tinutulong nila sa amin. Kapag member ka po ka ng POPQC, laging may invitation ka po sa mga seminars na ginaganap sa City Hall.
Paano maging member ng POPQC?
Mag-fill out lang po sila. Meron pong page, SBCDPO po.
Ano pangalan?
Yun po yung page niya. Pati sa POPQC page meron din po. Yan.
POPQC page, oh.
So, sinishare po yun, fill out ka lang, i-scan po nila yun, tapos pagka natanggap ka, itatext ka po nila.
Hindi ba mahirap matanggap?
Ay, hindi po. Yearly, meron po silang tinatanggap na maraming mga merchants. Ngayong 2024, ibang business na ulit yung kinuha nila. Member pa rin kami, pero pinaprioritize na rin nila yung mga bago ngayong 2024 para magkaroon din sila ng opportunity katulad po namin. Katulad po nito, opportunity po namin na ma-interview, Nung nakaraang araw lang po, so may nag-interview din po sa amin, ginawa po ang Simot Sarap Chicken Wings na mukha ng SBCDPO. So, yan po, mukha po siya ng Quezon City ng mga entrepreneurs.
Wow! Karamihan kasi ng nakikita ng mga tao, ang mga politiko ay walang ginagawa kung hindi corrupt. Ano masasabi mo tungkol doon?
Hindi po totoo. Si Mayor Joy Belmonte, lalo na napasok po ako sa POPQC, sobrang nakita ko po kung gaano po kadami yung opportunity na binibigay niya sa maliliit na nagnenegosyo. Lalo na sa mga kababaihan po. Talagang may nakita ko sobrang isang truck ng bigas pinamimigay niya sa mga sari-sari store.
Teka lang, bakit hindi nakikita sa media yan?
Tao na ang magsasabi kung gaano siya kabuti. Hindi po siya boastful na politiko. Pero kung mapapasok ka po doon sa mga programa niya, makikita niyo po, apakadami pong programa ni Mayor Joy nakakatulong sa citizen ng Quezon City. Yun po. Malaking pasalamat po talaga namin kay Mayor.
O kasi yung education mo, doon lalo na enhance.
Saka sa
Ano yung mga natutunan mo doon na nagagamit mo hanggang ngayon sa pagninegosyo mo?
yung pagbabasar po unang-una. First time po namin magbasar ng malayo doon sa City Hall. O, syempre, kapaan po, paano pa namin gagawin yung operation na kailangan full operation kay pagka magbebenta ka ng chicken wings kasi nagbebenta po kami ng freshly cooked. So hindi namin siya binibigay sa customer ng hindi, ng nakadisplay. Nakadisplay lang po yung product. Kailangan dala mo lahat ng lutuan. Naging training ground po namin yung basar sa City Hall para makasali sa iba't ibang basar pa po. So ngayon meron kaming UP Techno Hub. So mag 1 year mahigit na po kami sa UP Techno Hub na bazaar every Wednesday to Friday po yun. Madaling araw po siya open. Tapos nagkakapagbasar na rin po kami sa Ugbo sa Payatas, Ugbo sa Batasan, mga government mo na DENR, agriculture, na-invite na po kami. WCC, kapag may mga event sa school, na i-invite na po kami magbasar. So stepping stone po talaga namin lahat ng programa binigay ni City Hall.
Ang galing, no?
Galing po, sobrang apakalaki po talaga na na-open sa amin nung na-open sa amin si POPQ.
Kumbaga, binigyan ka ng education na tama. Natutunan mo kung paano maging magaling na negosyante. Na meron palang eskwelahan ng mga matatagumpay na tao. Sumunod, binigyan ka ng puhunan.
Yes.
Tama, nagsimula doon sa ayuda, nanalo ka doon sa contest, may binigay pa sa yung extra mga puhunan. Na yun yung ginamit mo pampatayo ng physical store.
Yes po. Meron pa pong binibigay si Mayor Joy, Kabuhayan QC ang tawag po. 10,000 to 20,000 na grant para sa mga nagnenegosyo po. Kahit sino, kahit di po member ng POPQC.
Nabigyan ka rin.
Ngayon po nag-a-apply na po kami. Marami na po nabigyan last kasi ako parang may kulang lang po akong ID nun.
Kuha ka na kasi ng ID.
<laughs> QC ID ba? Yun lang po. Tsaka sobrang busy po kasi ng panahon na yun kaya hindi ko natapos yung application. Pero lahat po ng mga seller na napasahan ko nun, nakukuha po sila. So 10,000 to 20,000 po yung...
20,000 yun. 10,000 to 20,000.
Yes po.
Sa mga local government natin, kung nakikinig po kayo at nanonood ng video na to, we have to empower small And micro-entrepreneurs. Why? Unang-una, sila po ang talagang backbone ng ekonomiya. Yang mga maliliit na negosyante. Yan ang silent giant ng ekonomiya natin. Malaki ang ambag ng mga maliliit na negosyante. Plus, education, napakaganda nun eh. Ang narrative kasi ng mga Pilipino lagi is it is all about employment. Not knowing that there's always a bright future ahead of them if they would actually try to become an entrepreneur. Ang nagiging hindrance lang is hindi po kasi ako marunong magnegosyo. Pangalawa, takot ako dahil wala akong puhunan. Nasusolusyonan niya through the programs of the government na po pwede nilang atinan for free.
Meron pa nga po kaming budget nun. Nanalo kami ng pitching contest. Naging representative ng QC. Nakapagsalita ko sa harap, sa US Embassy, na-invite po kami.
Wow.
Tapos may binigay pa sa amin na budget si Mayor para doon sa 4 days po namin na nasa hotel kami nun.
Anong gusto mong sabihin kay Mayor?
Maraming salamat po sa lahat ng opportunity na binigay po ni Mayor Joy Belmonte sa amin. Dahil po sa tulong nila, pwede po kami maging mas malaki pa pong mga negosyante.
Tsaka malaking impluwensya din kayo sa community na makatulong din kayo sa ibang tao na naghahangad din na magkaroon ng negosyo.
Yes. Kaya para makatulong din po sa iba, pinishare ko po dun sa mga kapwa ko sellers ko yung ano i-fill out nila, ano pang dapat nilang gawin para makapasok sa programa ni Mayor Joy Belmonte, paano sila makakakuha ng grant. Gusto ko po i-share sa kanila kasi yung naranasan ko kung gaano ka-thankful sa gobyerno natin.
Bago tayo matapos, ano ang gusto mong sabihin sa kapartner mo na hindi nag-give up sa negosyo, hindi nag-give up sa'yo, hindi nag-give up para magkaroon kayo ng mas magandang buhay?
Marcelino Galvez po ang pangalan niya. So sikat siya sa pangalang Marcelino sa Batasan. Maraming salamat kasi hindi ka sumuko kahit na minsan ako ang negative. Tapos siya talaga positive. Sabi nga niya, kaya daw niya ginagawa yun para sa akin at para sa future naming family. Hindi po siya nakapagtapos ng college. Pasaway po siya dati hanggang sa nagbago siya. Tapos nagkaroon ng pangarap. At ngayon, parang influencer na nga po siya dun sa barangay namin eh. Pag nakita siya, idol, yun ang tawag sa kanya eh. Kasi magaling nga po siya sa marketing talaga. Magaling siya mag-post. Nagpapapicture sa amin sa daan.
Wow.
Ayun, maraming salamat kasi nagbago siya. Alam ko hindi lang dahil sa akin, kundi dahil para sa sarili niya, nakapagbago siya. At kung hindi siya nagbago, hindi namin mapuput up si Simot Sarap Chicken Wings.
At sa future na pamilya ninyo.
Future na pamilya namin. Eh. <laughs> Maraming salamat sa lahat po ng sumuporta. Wala po ang Simot Sarap Chicken Wings kundi dahil po sa inyo. Follow lang po yung page namin kasi madalas po nagla-live kami doon, namimigay kami ng free sa mga tao, sa mga nanonood sa amin. Maraming salamat po sa lahat, Mayor Joy, sa partner ko, sa family, sa lahat ng supporters po ni Simot Sarap Chicken Wings.
Ayan, please do not forget to follow Simot Sarap Chicken Wings sa kanilang Facebook page. And also do not forget to subscribe and click that notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, TikTok, and Instagram. And available na rin po si Boss RDR sa Spotify. At lagi po kayong manood at sumubaybay dito sa Net25. So muli, maraming maraming salamat sa inyo mga boss and God bless sa inyo lahat.